Ano man yung uli ng pap?
Dugay na. Mao ba? Sa mga nakaraan po, napuntahan natin sila dito. Yung bahay lang nandiyan sa baba. Yan. So, ang good news po, tagaan mo na magbalay. Himuan mo na magbalay. Ha? Yan po guys, ngayon po dito kami sa Daat, Kalumbuyan na Sugod. Dalawin natin ulit si Rosemary. So mayroon tayong sorpresa ni Rosemary. So sa ngayon po, dinalhan namin ng bugas. Kasama namin yung mga karpintero namin ngayon. Galing pa kami sa Bingay. So puntahan natin. Tingnan sa karpintero natin ang area nila, ang lupa. So sige, let's go.
Ito po, sa mga nakaraan po, napuntahan natin sila dito. Yung bahay lang nandiyan sa baba. Yan. So nakausap natin sila. Nabigyan natin ng kunting ayuda. Rosemary, no? Mao ni imong anak, no? Kani kani. To tatlo yung anak ni Ate Rosemary at saka yung asawa. Iniwan sa asawa, kumusta yung asawa ninyo? Ang imuhang bana asa naman ron? Wala pa dyan balik.
Wala.
Wala na nagpakita. Oo. So mao man to katong ni Ari Midre, mao man to ni siya, no.
O kani.
So kani unsa ton siya nga grade gani?
Grade 1.
Grade 1 si Idodong.
Nagdikit.
Ninghilak mo lagi na, dikir. Oo. So hindi na lang tayo bumaba doon sa kuan sa baba, guys, kasi napakahirap po diyan, no. So ngayon po, Ate Rosemary, na may balita sa inyo, good news kanang na may manindot nga balita sa inyo, ha. So kung pananglitan buhatan mo na mogbalay, malipay mo.
Okay.
Ang yuta walay problema ang yuta dinhi.
Wala.
Sa kinsa man ang yuta dre?
Amo.
Ako, sir.
Sa lola. Oh, lola.
Oh, ako mama.
Oo. So nanay si mama nga kauban sa iyang kuan.
Na.
Ang nanay ni Rosemary, kauban mo sa balay, no? Kasama sa bahay. Dali sa nay. Si nanay. Asa nay? Dari dapit day. Sige, pangalan nimo, nay?
Estrella.
Estrella.
Oh.
Kamo mo'y kauban diya sa balay, no? Kinsa nang balay da imuha na. Dayon tapos ning kuan ra. Ning ipon sa imuha. Oo. So lisod ka na inyong balay diha. Oo. Kanang yuta dre inyo, kanang yuta din eh. Kani dapita. Kani daan eh, dili man eh. So dito ra dapit. Mao ba? So kung buhatan na mo balay, walay problema sa yuta.
Wala.
Oo. Ang good news po, tagaan mo na magbalay. Himuan mo na magbalay. Ha? At saka ngayon din ay ano, nagdala kami ng bigas. Yog. Ano yung bigas? Bugas, yog.
Oh. Kuya.
Oo. Hindi ari. So, mayroon kaming bigas, ha. Magsugo lang tanig para lugsong dito. Naibugas.
Oh, nay 1,000 no para sudan, ha?
Ah.
Nay bugas niya. Ang sponsor nato sa pabahay at saka sa bigas, ang sponsor natin si Ate Nida. Ate Nida, maraming salamat. Pinuntahan namin sila dito ngayon. Kinausap muna natin bago gawin natin yung project natin dito sa kada saan eh? Daat Kalumbuyan. So ang lupa po ate eh okay sa kanila po. Walang problema sa lupa po. Ang problema namin ngayon, saan namin itirik? Kasi ano po, bakilid. Ben, let's go, Ben. Yung karpintero natin, ang forma natin, mangita tagwan, maghanap tayo ng area kung unsay asa pwede, kay murag panas man eh. Oo.
Asa man tama niyo anay? Inyo pa direct kini.
Ngadto na pa dong sa ibabaw. Ito may muhon dito nga tuko.
So yan po ay tingnan po sa karpintero natin kung saan po banda pwede itirik. So, oh, tanaw na to, ha?
Ah, pwede ra ani.
So yan po ang magandang balita natin na inihatid ngayon ni Ate Rosemary. So kawawa to sila kasi mayroong mga anak. Si Ate Rosemary wala pong trabaho. Minsan na sumama lang sa kapitbahay, magtinda ng kandila. So yan po ang asawa niya hindi na umuwi, matagal na. So kawawa na yung mga anak. So buti na lang mayroon tayong generous sponsor, Ate Nida sa ating Grace. Maraming salamat po. So yan lang po, hanggang dito lang po muna. Tulungan pa namin ang karpintero namin paghanap kung saan banda natin itirik dahil po ay bakilid ilang yuta din eh, bakilid inya naipanas. Sige. Sige ate, unsa may kasulti nimo ate?
Salamat ko ya Sir Anto. Hindi ko nagkatabang ang imo. Gagmay pa man ko anak ko. Salamat kayo.